Hindi pa rin natatapos ang bangayan ng magpinsan na sina Senadora Imee Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sa bagong pahayag ng senadora, sinabi nitong nasisira ang pamilya Marcos dahil sa House Speaker at ang intensyon nito sa People's Initiative. Sa buong detalye, may ulat dyan si Raymond Tinaza.
Nilinaw ni Senator Imee Marcos na walang personalan at hindi away sa pamilya ang hidwaan nila ni Speaker Martin Romualdez. Maitang tahasang tinumbok ni Senator Imee na ang pinsang si Romualdez ang pasimuno ng People's Initiative para sa pag-amenda ng saligang batas at umaalma naman ang Speaker na wala daw dapat bastusan. Sinabi ni Senator Imee, winawasak na kasi ni Speaker Romualdez ang pamilya Marcos dahil sa ipinipilit na PI. Ayon kay Marcos, hindi naman siya nakikipag-away at hindi rin bastos magsalita, pero inaayos lamang nito ang pagkakamali na sumisira sa kanilang pamilya. Inihayag pa ni Marcos na tapusin muna ang usapin sa PI bago makipag-usap kay Speaker.
Hindi ako nagagalit sa kanya.
Pinsan nyo.
Wala namang galit doon. Hindi naman personal. Wala namang ganon. Wala namang kinalaman sa pamilya, galit na personal. Ang problema, ang nasisira dyan, yung administrasyon na dala yung pangalan namin. Marcos Administration ang winawasak niya. Yan ang problema. Ngayon, kung sino yung pasimuno dyan, eh, hindi ko na alam. Pero lahat, tinuturo siya. Ano pang gagawin natin sa testimonya ni Mr. Oñate? Eh, hindi naman ako nagsabi nun. Sila nagsabi nun. Eh, yan ang problema. Kung sino nakakasira sa administrasyon na Marcos, siyempre, kailangan iwasto ko. Yun naman ang gusto ko lang mangyari. Ayoko naman makipag-away. Kilala naman ninyo ako, ang tagal-tagal ko na. Hindi naman ako pala away.
Samantala, sa darating na Biyernes, sa Davao City naman isasagawa ang pagdinig ng Komite ni Marcos kaugnay sa PI. Inaasahang sentro umano rito si Attorney Anthony Abad, ang pangalang nakalagay sa PI form na pinapapirmahan. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.